So, yun. So, kinuha namin yung mga sisiw nito at ililipat na natin. Okay. Yun na yun. Yan. Ayun, may namatay nga isa, oh. Kaya kailangan namin ilipat na. Okay. Lipat namin dyan para hindi pa mamatay. Dito pa may naglilimlim. Kailan parang basa na yung
Walang kwenta na yung nilimliman eh.
Basa na.
Natubigan eh.
Bale, kain pa naman siya. <clears throat> So, lipat namin siya dito. Ayan. <clears throat> Para hindi siya manibago. Ano kaya ito? Ito, para saan ba ito?
Kasi natitikwang yung patukaan na yan eh.
Ah.
Natutumba eh. Ay, natuka.
<clears throat> Ayan. <laughs> Ang laki. Ang laki naman ng inahin. Ganda katawan.
Hindi pumayat eh, kahit naglilimlim eh.
<clears throat> So, ayan. Diyan muna sila. Para ma... Ayan. Okay. Sige, thank you.